Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region at sa buong Mindanao. Hello, mega love shoutout, maayong hapon sa inyo nga tanan, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic po natin ngayon ay, <laughs> nako po. Kanina dyan sa Pilipinas, kamuntikan na magsuntukan si Alan Peter Cayetano at si Zubiri sa Senado. No? Nagkainitan silang dalawa patungkol dito sa issue ng tawag dito. Saan ba ito? Patungkol dito sa 10 barangay, no? Sa Imbo Barangay sa Taguig na mula sa Makati na kung saan ay ini-award ito ng korte sa Taguig na sila. Nasakop ito ng Taguig at hindi na ng Makati City. So, nagkagulo sila doon sa sesyon. So, dito sa video, mga lalabs, mga vites na ipapakita natin ay makikita natin na si Alan Peter Cayetano ang agresibo, naninigaw, nanduduro pa at nagmumura, no? Medyo mahinahon si Migz Zubiri dito eh. Kung tingnan natin, sandali ah.
No, don't give me that. Don't give me shit din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap ah. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo?
Hindi naman naninigaw si Zubiri ah. Malakas nga yung boses ni ano dito, Cayetano. Tapos siya pa naghamon, anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh, naman si Cayetano, eh, masyado kang hot. Porket hindi, gusto niya kasi tulungan ni Zubiri. Yung 10 barangay doon sa Simbo ba yun? Na bilong na yon from Makati to Taguig kasi inaward nga, di ba? So, ang problema ay hindi daw yata makakaboto next year ang mga lugar na yon sa Taguig at doon pa rin yata boboto sa Makati. Parang ganun. So, ang gusto ni Alan Peter Cayetano, nakikiusap na gawan nila ng solusyon yon para doon naboboto ang 10 barangay na yon sa Taguig. So, iwan, nagkasalungat siguro sila ni Zubiri. Di niya nagustuhan, kaya ito. Naghahamon na ng anong gusto.
Putang ina, sindak ka lang sindak
Oh, nagmumura pa si
Sisigawan mo ako, anong pakialam mo? Wala akong pakialam sa boboto dun eh.
Sinabi mo yun, just Gusto mo ipapa-50, ano mo kami?
Interest mo lang iniisip mo eh. Sabi ko sa'yo? Sabi ko, pare, baka pwede pakiusap. This is too important. No. Under the rules, you have one day.
No, don't give me that.
Don't give me shit din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. Huwag mo ako sigawan.
Ilang beses ka rin nakiusap ah. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh, sabi na, ano gusto mo? Oh. Putang ina, sindak ka ng sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa boboto dun eh.
Sinabi mo yun, just Gusto mo ipapa-50 ano mo kami?
Interest mo lang iniisip ko eh. Sabi ko sa'yo, sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important. No. Under the rules, you have one way.
No, don't give me that
No, don't give me shit din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. No, huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap ah. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh, sabi na, ano gusto mo? Oh. Putang ina, sindak ka ng sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa boboto dun eh.
Hindi naman na sumisigaw si Zubiri kay ano? Kay, sabi to, Cayetano. Si Cayetano malakas ang boses. Ikaw na nga nakiusap. Ikaw pa yung matapang. Ito na nga ba? Dapat pag-usapan na ng maayos bilang isang mga mambabatas po kayo, mga abogado pa, kayong naturingan. Ganyan kayo makikita ng taong bayan, ng mga Pilipino at ng mga at sa ibang bansa, na yung mga senador at mga kongresista na kagaya ni Paduano na sinaktan din si ano, eh, yung hindi pero yung mga ginanon, physical na yun eh, kay Congressman Marcoleta na kumakain ng Fudgee Barr. Mga honorable pa naman ang tawag sa inyo, tapos ganito kayo kabastos. Habang naghihiring kayo, ito yung pinapakita ninyo sa taong bayan at sa buong mundo, yung pagiging walang modo ng Congress at saka ng Senado. Nakakahiya kayo. Naturingan pa kayong mga mambabatas. Talaga naman, no? Nako. Ang gulo.
For these 10 EMBO barangays, I asked her, and she also doesn't know what's going on. Due courtesy lang ba? Sort of some respect and due courtesy. Yun lang akin, Mr. President. I have, again, if I raised my voice, it's because, I was It didn't have to go that way, and I apologize if I raised my voice. Okay, ang akin dyan, if it will help you, maybe we can pass this, we can take it up tomorrow. Ang akin lang naman dyan is nabigla ako dahil nasa taas nga ako at biglang may concurrent resolution about these barangays. Wala naman sa agenda today, Mr.
Naman.
President. So, my appeal to the good gentleman is give us time to at least explain to us what it is all about.
Correct.
No caucus. We've never had a caucus since I asked for one at the beginning of the incumbency of the good Senate President.
And yung dalawa kong kapatid, madali ding uminit ulo. And then uminit ulo ko ngayon. So I apologize to everyone, Including Senate President Zubiri.
Daming rason.
Technically, may excuse ako kasi I'm on steroids dahil hinihika ako ngayon.
Nako.
But it's still no excuse. So, pasensya na kayo.
May hinihika pala, malakas ang boses.
I apologize for my behavior, Mr. President. I mean, we've known each other since 1998.
We have known each other since 1998.
Together with the good Senate President. Yeah, so
And while we're in the spirit of asking for apologies, Chair would also like to apologize for the lateness of the hour.
Yan. So at least, nagkasundo po sila, mga lalabs, mga bayots, at naghihingi ng sorry sa isa't isa. In the end, no? Pero wala na, nakakahiya na, no? Dahil kumbaga sa Bisaya, sa salita namin, nabaniog na mo. <laughs> Known na kayo sa buong mundo na ganito yung uri ng mga senador at kongresista sa Pilipinas. Yung iba pa dyan, naggagaling-galingan, mga representative. Tapos yun pa yung lakas ng loob ngayon dyan sa Kongreso, mga magnanakaw sa kaban ng taong bayan, kagaya ni Jil Bongalon. Mula nung gusgosin noon, aba, nagmukhang tao ngayon, dirilo pa, na may milyones ang halaga. Saan yun hinugot? <laughs> Kundi humimod sa bayag ni Martin Romualdez. Ayun, nagmukhang tao ang putang ina. So, ganun kabastos, no? Ang Kongreso at Senado. So, bahala kayo dyan. Anong masasabi ninyo? Comment down below.